Yung mga ginawang bangka ni Emman, may maliit, mayroong bub, ano to, may bubong, ay yung iba, walang, anong tawag dito, takip. Yung iba mahaba. Ayan. Yan yung mga ginawa ni Emman! Lagi niyang ginagawa yan. Dami niya ng papel. <laughs> Wow. Collection of boats. Ni Emman! Okay ba? Okay ba, Dragon? Ha? Okay ba? <laughs> Appear! Appear! Uy, lakasan mo naman! Yung may ano. Appear! Oh, di ba? Isa pa, isa pa, isa pa. <laughs> Yay!
Likod.
Ano sabi mo?
Malinis sa likod.
Malinis ang pagkakagawa. Tama. Yung iba nga, nilagay mo na dun sa ano eh, sa tubig eh. Pina, inano mo sa timba.
Tingnan mo, ito, nilagay ko hindi nasira.
Ay, nilagay mo to sa tubig?
Yes, hindi nasiwa.
Hindi nasira kasi may scotch tape. Oo. Ang galing gumawa ng bangka. Oh, ayun oh. Malinis ang pagkakagawa ni Emman. Diba? Ang tupi.
Malinis sa bab, malinis sa likod.
Malinis ang pagkakatupi.
Five.
Tama, five. Five. Three long, two small. Diba? Tulog ka na. Tulog ka na, Emman. Si Ate Mary tulog na, oh. Hmm? Napagod siya. O, tulog ka na.
Lagay ko sa water.
Ay, lalambot yan pag nilagay mo sa water. Kasi papel lang yan eh.
And my star take ito.
Oh, yung isa pwede. Pero yung papel hindi.